Hey, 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 mga hilason! Shout out ako sa mga asawa at bana nga aduna na'y mga pamilya pero nangita pa og iba. Sino-sino sila? Ang mga kadalasang nabiktima sa usaping ito ay ang mga OFW. Teng, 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 teng. <laughs> Kayong mga OFW, puwera lang sa mabuti, puwera lang sa maayo. Kung alam nyo nang may pamilya na kayo, huwag na kayong humanap ng panibago kasi sakit lang yan sa ulo. Kung gagamit kayo ng social media, alam nyo dapat kung saan, hanggang saan ang inyong limitasyon sa paggamit ng social media. Pwede mong gamitin sa pagsayaw basta may damit ka lang. Pwede mo rin gamitin sa pagkanta kahit sintonado, walang problema basta hindi ka lang makasakit ng damdamin ng iba. Dahil walang pagsisising nauuna, kundi sa huli talaga. Kaya sa mga nangyari ngayon, meron na namang nabiktima. Hindi ang OFW ang nagpapakamatay kung hindi ang naiwan sa Pilipinas. Kaya kung ikaw ay nalulungkot nga nasa ibang bansa, well, kumanta ka, sumayaw ka. Huwag makipag-chat sa iba kasi diyan nagsisimula ang pagkakaroon ng kulididang, kulididang, kulididang ba? Kay ang pag-abroad, naghahanap buhay para sa pamilya, hindi naghahanap ng malilipatan na bahay. Kaya isipin muna bago gawin ang desisyon na kung tama ba o mali. Kung may masaktan ba o hindi o wala. Kaya be matured sa mga desisyon. Isipin ang mga consequences sa life. Kaya nandito tayo sa abroad para sa ating pamilya, makaahon. Sa hirap at ginhawa, magkasama kayo. May sinusumpaan kayo, lalo na sa mga kasado. Kaya babay na sa inyo sa susunod na naman na sermon ni Hilason Red sa about sa mga kulididang kulididang. Bye-bye! Kay matulog na ang inyong Hilason na Red.